Anak pala ito ni Lola Si Lola na nag-iisang kabayan na nag-iisang na merong alagang apo.
Magandang hapon po sa lahat. Nandito kami ngayon sa kabundukan. Ayan sila madam, nagbablog. Ayan. Ipapakita ko lang sa inyo yung papaya dito na masarap. Yan oh, sarap ng papaya dito. Ang lalaki at hinog na. Yan, sarap. Ito ko sanang bilhin kaso walang may-ari dito. Yan, pag dito kami sa bundok, ang dami din magbigay kay madam ng mga prutas. Pero siyempre, pag binibigyan siya, binibigyan din niya ng pera, pambili ng bigas. Tingnan natin yung dala nila kanina.
So ayan, oh, masaya ba sa
Pumunta sila kanina sa kabundukan at ito yung dala nila.
natanggap Kuya Michael?
Merong mushroom. Sayang, dalawa lang. Ayan o.
Yan, dalawa.
Masarap to eh.
Ano pang dala niyo kanina?
Tsaka yung papaya.
Ay, may dala pala silang papaya rin.
Ayan.
Yan.
Pangbukas, masarap ito kasi hinog sa puno. So dito ko lang nalaman, pati pala papaya. Yung iba, nilalagay na pala ng gamot yun. Akala ko yung mga saging lang. So ito, hinog sa puno, kaya masarap talaga. Natikman namin kanina, matamis.